Po ba yung aking mapaglilingkod?
Kami po ang napag-utusan ng aming kumpanya na naghanap po kami ng aso na pwede natin pagmalaki sa buong mundo.
Ay, sir, meron po kami, sir.
Kung kayo may aso na yung magaling yung turuan kung ano ang kanyang talent na pwede natin ilaban sa ibang bansa.
Meron po, meron. Opo.
Meron po ba kayo aso?
Sasalita pa po yun. Meron po, meron po.
Sige po, mamaya po pwede po pa namin pwede makita yung aso nyo.
Ah, tatawagin ko po lang po. Tatawag ko.
Very good. Nice acting.
Eh, asa, asa, asa.
Nice, nice. Cut.
Ka. Ah.
Tama, tama ka dito.
Sa San Miguel, Tarlac matatagpuan ang tinaguriang The Longest Hanging Bridge in Tarlac, na siyang tulay na nag-uugnay sa ilang komunidad dito sa lungsod ng Tarlac. Ito ay may habang 300 metro na tumatawid sa Tarlac River na isang pangunahing ilog sa rehiyon.